Mahilig ako gumawa ng beef steak na atay ng manok na kasama ang ano, bell pepper at saka yung onion na ano, piniprito ko siya muna bago ako maggisa ng sibuyas. Tapos pag naluto na yung atay ng manok, saka ko ilagay sa ibabaw. Cook lang ang luto ko dito, tatanggalin ko na siya. Pa rin ako maggigisa ng sibuyas saka bawang at sa konting chili na mahanghang para may sipa rin ba. <laughs> Nilagyan ko pala siya ng cardamom, yung buo dyan na parang kahoy. At siyempre, ito na yung ating atay na manok, pinakuluan ko na po yan. Ayan, aray, mainit. Tapos, imimix lang natin yung ganun. Lagay ako dito ng isang piraso na Maggi cubes. At siyempre guys, maglalagay ako ng black pepper. Tapos powder, paprika powder. At maglalagay rin ako ng powder, kamon powder. Para ano, masarap. Gusto ko nga lagyan ng turmeric para masarap kasi alam ba niyo yung turmeric, gamot din yan. Gamot ang turmeric. Hindi lang sa ano. Masarap kainin yung turmeric dahil mas, ano, gamot sa katawan ba. Naman dapat lalagyan ng turmeric, pero gusto ko kasi gamot din yan. Konting ano lang ito kasi luto na ito. Ganyan na siya guys, malapit na maluto. Ilagay na natin yung sibuyas na pinirito natin ng konti half cook at saka bell pepper na niluto rin natin ng half cook. So, together. Together again. So, ganyan lang guys, magluto ng atay na manok na masarap. Tapos meron ako dito mahahabang chili. O, di ba? Ayan guys. Masarap. Ganito ako guys magluto ng beef steak. Pwede naman walang mga chili o di kaya bell pepper. Pero ako kasi, favorite ko ang bell pepper at saka yung mga gulay-gulay ba. Ganyan lang ako magluto ng beef steak, guys. So yummy.
So, siguro tama na to, guys, kasi wala na, luto na ito. Guys, ito na po yung ating beef steak na atay ng manok, guys. Ayan, so yummy, guys. Tapos yung kanin natin ay kanin ng biryani kasi hindi naubos. Naubos lang yung <laughs> chicken niya, kaya ginawan ko siya ng ulam na atay ng manok. Di ba? Para paraan lang yan, guys. Tapos meron tayong Mountain Dew. Hindi mawala ang panulak. Kahit nagda-diet ako, pero kumakain pa rin ako. Ayan. So, ayan guys, kain po tayo, guys. Bye-bye.